may at kong terma, mayor, ngayon ang Bali Post Vice Mayor. Buhay pang karelo, experience ko karela. Experience and the wisdom, bang ito makapagservisyo kong Bali. Iyay yes, ka tan ang kaparakaring kayo na edukasyon na rin kayo na, kanin, rin kayo na So, akong ginawa kitang Diyos dado makapagal high school. Akong ginawa kitang Pilipin kaya aminye uh, campus kaya tan State College of Aeronautics. So para edukasyon. Dati kaya kilo base base ito. Di magdonate kami gabon para iluwal jamu bang kanita rin anak Florida makapag aral kaya tan college siya. Wearing my side pare ka balen misana. Itamungan man tuntang maya pa gobyerno, masalese, magmalasakit ka rin tao. Nasawa na itamong may malen na ni Florida Blanca maging mayap tayong magboto. Gamitan tayo eh, gaisipan tayo at konsensya na sana piliin ang tayong masalese. Nung ninoy dapat mga gobyerno kayong gobyerno, uh, pag malasakit, malumingap ka rin tao.